Good morning! First ride, official ride ng White and Red R1 papuntang Marilaque. Kasama natin ang HJC team. My God, lamig kasi bigla ng mga panahon natin ngayon eh. Oh? Ah, namiss ko mag R1. <laughs> Crossplane, baby! Woo! <laughs> Woo! Crispylicious! R1-icious! <laughs> Ang sarap. Umilaw na yung aking fuel light. <sighs> Nang may umabot ka ng Marikina. <laughs> Shell Pugon man lang, no? Para hindi na ako magpagas dito. Approaching Shell! Ano ba to? Ano lugar to? Shell Pugon? Oo, tama. Kasi boso-boso dun sa Marilaque na mismo malapit. Napagas lang tayo. Dahil ubos na ubos na ang tangke ng R1. Premium, sir. Ah, hindi. Bumubulwak to eh. Bye, guys! <laughs> Naiwan tayo!
Try natin silang habulin. Pero mukhang matitindi silang riders. Baka hindi sila mahabol. <laughs> We'll be there as fast as safely as possible. Lumiliwanag na po. Sana magtuloy-tuloy ang ilaw. Ang <laughs> ilaw, bobo. <laughs> Sana magtuloy-tuloy ang araw. Ganda ng weather natin eh. Oh. Hindi pa mainit. Ayan na sila. Nahabol pa. Buti nahabol pa. <laughs> Failure ang puta. Woo!
Wala na, hindi ko na maabutan sila Sir Jonathan. Nasa harapan sila eh. <laughs> Tinatry ko kanina eh, kaso wala, ang bilis nila, ang galing. Natry kong mag-pace up pero hindi na ako makasabay kasi ngayon lalo't basa yung daan. Hindi ako ganun kakomportable magmotor pag basa daan. Ang ganda, ang ganda. Basa eh oh. Oh, kintab ng lapag eh. Ano na. Sa maling piga mo dyan, ay iswak ka talaga sa kabilang kinabukasan. Try natin to. Ah, takot ako. Tatakot ako. Baka dumulas yung gulong. <laughs> Basang-basa yung lapag pare. Wala. Wala, hindi kaya. Ayokong isugal. It's for touring. I'll take your line. Whoa. No, not the white line. Maambo, no? Okay, see you later. Oh my God. Oh my God, dumudulas ako. Downhill pa. <laughs> I'm scared of the fucking rain. Mag-slip yung ano natin eh, gulong. Once it's ano, it's gone. <laughs> Ang lala.
Ng, oo, ganyan din naman kahit naman sa akin eh.
R1. <laughs> Diba?
Nakuha naman, maganda.
Ah, shit. Alam mo talaga, pagod na pagod eh, no? Longganisa. Kay, ano pangalan nito? Tanay Highlands?
Tana, crosswind.
Crosswind? Ewan ko kung pangalan nito. Hindi ko alam.
Wala pa yung akin, boy.
Ewan nga eh, hintayin nga kita eh. Ay, may rainbow! Na naman. Crosswinds, Tanay Cafe. Ah, ito ang ating breakfast. Ewan ko saan pupunta to mamaya, pero sana wag na. Uwi na ako mamaya. May rainbow pa tayo nakita dyan, no? Oh, di ba? Tapos may mga dumating, ang gaganda ng mga motor nila. L Enfield 650. Ganda. Oh my God, ang dami. <laughs> Winner. Ano to, maganda. R, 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 S, P. Tinry ko yung chase yan kanina, wala, di kaya. Lakas. Walang palo. Gear up, gear up. Lalaban kami na may ulan. Dito na ng jacket ko sa akin. <laughs> Dapat hanggang dito man lang yung riding jacket. Putang ina yung akin, hanggang dito na lang. <laughs> Ilalim na lang ng tiyan.
Hoy, nagtatapon ka ng gasolina.
Ha?
Nagtatapon ka ng gasolina.
Gogo?
Ayan o.
Ay, oo nga no. Okay. Buti na videoan. <laughs>
Dami niyan ah. Benta mo na yan, 100. Ah, oh, tumutulo pa. Doon sa shifter, tingnan mo maigi, may tumutulo pa. Benta mo, 100. 150.
Baba naman. Well, it's raining in Marilaque, hindi ka ba nilalamig? May tumutulong gasolina ang aking R1. Pwe, inabot tayo ng ulan. Ang lakas, gago.
Muntik pa tayo magkasalpukan. Oh. Uwi na tayo. Pwede lang po, no? Maraming maraming salamat sa mga nanood. Hanggang sa susunod na, huli nating pagkikita. Sa susunod nating pagkikita. Tangina, hindi ko pa rin ang outro ko. Sa susunod nating pagkikita. Paalam!